Hello, no, uh, ito ay tungkol sa para sa mga mag-asawa, no, no, na wag na wag niyo pong suportahan yung divorce o war, wag na wag niyo pong gagawin niyo, no, na susundin niyo yung mga kautusan ng mga diborsyo dahil nga gusto niyo yung mag-asawa uli matapos nang hiwalayan yung mga kanya-kanya yung mga asawa or mga asawa niyo. Gusto kong malaman niyo, no, ang kasulatan sinasabi dito ng ating Panginoon Kristo, no, na walang kahit sinong tao, no, na magpapahiwalay sa mag-asawa na yan kasi silang dalawa ay isa. Kahit pa maghiwalay kayong dalawa, sa paningin ng Panginoon yan, nananatili kayong iisa. Sa oras na ang isang tao maghiwalay sa kanyang asawa, tapos nakipagrelasyon yung isa, kasi hindi niya mapipigilan yung pagnanasa ng laman eh. Kasi paano? Ganyan naman talaga, no? Ang isang tao nag-aasawa dahil nga hindi niya mapipigilan yung pagnanasa. Ayon na ito sa Biblia, nag-aasawa ang isang tao because of sexuality. No? Ganon. So nag-aasawa sila. Ganon. Tapos nakipagrelasyon ng isa. Yung isang babae, halimbawa yung babae yung gumagawa nun, yung babae na nakipagrelasyon, nagkakasala ng pangangalunya, at saka yung lalaki din na kanyang kinakasama o relasyon niya, nagkakasala din sa salang pangangalunya. The same din ang mangyayari doon sa inyong asawang lalaki kung gagawin niya niya ron. Gagawin niya rin yun. Gusto kong malaman ninyo na sa, pangin, sa paningin ng ating Panginoon, kahit pa kayong dalawa ay may kanya-kanya ng kinakasama, sa paningin ng Panginoon, kayo pa rin dalawa ang mag-asawa. Ang kayo, kung kayong dalawa may kinakasama na kayo, may kayong dalawa at saka yung kinakasama ninyo, nagkakasala sa pangangalunya. At gusto kong malaman nyo na ang kasalanan, ang kabayaran niyan, kamatayan. Darating yung araw na pagbabayaran niya ng buhay, hindi salapi. Buhay nyo. Kasi ang gusto ng ating Panginoon na talaga, no, na ang mag-asawa ay hindi dapat yan paghiwalay na kahit sino. Pero maraming mga babae ngayon, no, na, or mga lalaki o mag-asawa na naghihiwalay nga, dahil nga sa hindi na nagkakaintindihan, hindi nagkakaunawaan, yung babae suko na sa lalaki kasi nga dahil lasinggero, namumugbog. Maaari nga maghiwalay sila pero kailangan mananatili sila sa kanilang sitwasyon na hindi makipagrelasyon o hindi mag- mag-aasawa uli. Kasi sa oras na makipagrelasyon sila sa iba, nagkakasala ka na ng pangangalunya. Pati yung kinakasama nila, nagkakasala rin ng pangangalunya. Dahil pinatulan niya yung tao na may asawa. Naalala niyo sa panahon ni Abraham, pumunta sila sa isang lugar ba yun? Ano bang lugar tawag yun? Sa Ehipto ata yun. Kalimutan ko na ano yun.
Noong sinabi ni Abraham sa kanyang asawa na si Sarah, no, na pumunta sila kasi, kasi pinapunta sila ng Panginoon doon, eh, inutusan sila ng Panginoon na iwanan yung lugar nila. Tapos may isang hari na sinasabihan siya na ano na kano-ano to, inaasawa. Kinuha ni ng hari yung asawa ni Abraham na si Sarah kasi gusto nga na magiging asawa ng hari kasi dahil nga sa kagandahan, kasi ang alibay nilang Abraham ay magkapatid lamang sila at hindi mag-asawa. Pero ang babala ng ating Panginoon, sinabi ng ating Panginoon, ibalik mo yan sa asawa, yung babae na yan, sa kanyang asawa. Kasi yung asawa niyan propeta, which is si Abraham. Ang sabi ng ating Panginoon, pag hindi mo abal ibalik yan, kasi may asawa na yan, pag hindi mo ibalik yan, ito ang babala ko sa iyo, mamamatay ka at ang buong mong sundalo. Kasi nga, may asawa yun, tapos pinakaalaman niya. Ganon yun. So the same thing, ganito. Kung makipagrelasyon kayo, hindi gusto ng ating Panginoon na mga ganon ang mangyayari. Hindi lamang dahil sa mga anak lang ang maapektuhan, kundi pati kayo ang magbabayad sa kasalanan ng mga ganyan. Kasi immorality yan eh, mga ganyan eh. Bakit nagagawa ng isang tao ang ganyan? Because of immorality, sexual immorality, pagnanasa sa laman. Ang gusto, kung maghiwalay kayo, mananatili kayo sa sitwasyon nyo. Pero kung gusto nyo talaga nga, instead na mag-asawa kayo or hindi nyo na mapipigilan, magbalikan kayo. Kasi kayong dalawa, sa paningin ng Panginoon, kahit pa maghiwalay kayo, iisa pa rin kayo. Kasi nga, ang sinasabi dito sa kasulatan, iiwan ng babae at lalaki ang kanilang kanya-kanyang mga pamilya at magsama silang dalawa at magiging isa. At sinabi ng ating Panginoon Kristo na hindi dapat paghiwalay na kahit sino, kasi sinong tao ang mag-asawa na yan. Kahit sinong tao hindi dapat, pero bakit marami pa rin tao na gustong gagawa ng paraan na paghiwalayin ang mag-asawa? Sa anong paraan? Sa paraan ng annulment at divorce. Noong unang panahon, ang divorce, ina-approve yan ng ating Panginoon sa pamamagitan ng utos ni Moises. Na kung ang isang babae o lalaki, hindi na sila magkaintindihan o hindi na sila nagkagustuhan, gagawa ng kasulatan ang lalaki o yung dalawang mag-asawa na yon na diborsyo, na maghiwalay sila, pwede na yon noong unang panahon. Tapos, malaya na yung babae at lalaki na makipagrelasyon o mag-asawa uli. Pagdating ng ating Panginoon Kristo dito, binago niya kasi mula pa sa simula, hindi talaga yan ang tama. Ina-approve lang yun or inuutos lang yun ng ating Panginoon dahil nga sa katigasan ng ulo ng mga tao noong unang panahon.
Pero sa pagdating ng ating Panginoon Kristo, ah, sinabi niya mula pa sa simula, hindi na talaga iyan ang katotohanan. Kasi mula sa Genesis, andoon na yon, sinasabi na yon doon sa panahon ni Eva at Adan na nagiging isa sila. Kaya mag-ingat po kayo, no, na hindi nyo po gagawin ang isang masamang gawain na every time na hiwalayan ng lalaki ang babae. Kasi sinabi ng ating Panginoon dito sa kasulatan sa Malakayas na hindi gusto ng Diyos na gawin niya ang isang masamang desisyon or masamang gawain na hiwalayan ng babae or ng lalaki ang kanyang asawa upang makipagrelasyon sa iba or mag-asawa uli. Hindi gusto yan. Ang tawag ng Panginoon yan, masama. So sa simula pa lang, hindi na gusto yan. How much more kung mag, may mangyayari sa inyo na ganito, ganyan. Immorality and adultery na yan. Patong-patong po yung kasalanan na yan. Maniwala kayo sa akin. Sandali lang ang buhay natin dito. Walang ibang walang ibang magbibigay sa atin ng liwanag. Ang Biblia lang talaga, ang salita ng Diyos. May mga pagkakataon na nagkakasala tayo, kailangan babalik din tayo sa ating Panginoon agad. Kasi may mga pagkakataon na nagkakasala tayo na hindi natin naiintindihan. Namulat na lang tayo, aba, nakasala ako, nahiya ako, ganun. Siyempre nakakahiya. Ganyan din nangyayari sa akin. Every time na nagkasala ako sa Panginoon, every time nahihiya ako. Hindi ako karapat-dapat sa mga ganito, kasi ganito, ganyan. Lalo na nagpipreach ako tapos nagkasala ako. Kaya pinipilit kong nirectify yung mga kamalian ko. Ganon din yung gagawin natin. Lalo na, no, sa mga ganitong pagnanasa. Kasi maraming mga tao na ang sigaw kailangan ma-approve ang divorce. Gusto nila, tapos marami pang mga masasamang tao na nagsasabi, no, na pag nag-aaway sila, naghihiwalay, pinopost ganito, may nagsasabi pa, deserve mo na maghanap ng iba na karapat-dapat na samahan ka hanggang sa iyong pagtanda. Deserve mo. Pwede yan, gagawin nyo yan. Pero maniwala kayo sa akin, pagdating ng araw, bayaran nyo yan ang buhay. Kamatayan sa impyerno, ang kabaliktaran yan, ang, kap- ang kapalit niyan. Kung gagawin nyo ang isang masamang, ta- masamang gawain. Ang utos lagi ng ating Panginoon, kung maghiwalay kayo, kailangan hindi kayo mag-asawa o kaya magbalikan kayo at magiging isa. Kasi kahit anong gawin, hindi talaga kayo dalawa sa Panginoon. Kahit pa may divorce kayo, kaninong utos ang susundin nyo? Utos ng tao o utos ng Diyos? Every time na susundin nyo yung mga utos ng tao, ng mga ganyan, mamamatay kayo, pagniwala kayo.
Kasi ang sabi ng ating Panginoon, no, itong mga taong ito, nagpupuri sa akin sa pamamagitan ng labi lamang nila, pero yung puso malayo sa akin. Yung mga kautusan, yung mga kautusan ng tao, sinasabi nila na kautusan daw ng Panginoon, pero ang katotohanan, hindi sa Diyos yung mga kautusan ng tao na yan. Ibang kautusan ang susundin natin, yung kautusan ng Panginoon. Ikaw mismo nakakaalam yan, huwag na huwag mo gagawin yung kasamaan na yan. Huwag na huwag mong pakinggan yung mga advices ng mga masama, kasi sinabi doon ni David sa Salmo sa chapter one, sinabi niya no, na mapalad ang isang tao na hindi nakikinig sa mga pangaral or mga advices ng mga taong masasama, mga taong masama. Yan ang mga advices na tinuturuan kayo kung paano gumawa ng kasamaan. Sa mga advice nila kanina, deserve mo yan, maghanap ng iba. Sige, maghanap ka ng iba, mag-asawa ka ng iba, yung karapat-dapat. Kahit alam naman nila na may asawa ka. Sige, mag-asawa ka, maniwala ka sa akin. Yang tao na yan, alam, alam mo, walang pagkakaiba yan sa tao no, na ikaw ay isang bulag. Tapos, nag, nag ganito, nagpaturo kasi sa tao na saan ba dito tamang do, daan? Instead na tuturuan ka sa tamang daan doon, kay tinuro doon sa daan na patungo sa bangin. Ikaw, itinuturo ka niya doon sa daan patungo sa kamatayan. Every time na pakinggan mo yung mga advices ng mga taong masama, masasama na hindi alam kung ano ang tama at mali. Basta sa kanila, matustusan ng yung kagustuhan ng laman, okay na. Pagdating ng araw, lulunurin kayo niya. Susunugin kayo dahil nga sa pagnanasa nyo. Marami ng mga hangal ang gumawa niyan, pero ngayon naglalaho na. Lagi niyong tatandaan dito sa kasulatan, sinabi dito sa Biblia sa Revelation, doon sa kaharian ng Diyos, walang taong marumi. Mga taong suwail, mga taong namumuhay sa kasalanan, mga taong hindi magsisisi, mga taong kinukors ng Diyos na nakapasok doon sa kaharian na hindi napaparusahan. Wala doon. Ang doon sa tao, ang mga tao na doon sa kaharian ng Diyos, yun lang mga tao na naliligtas, mga taong masunurin sa Panginoon, mga taong sumusunod sa mga kautusan ng Diyos, kalooban ng Diyos, mga taong matuwid. Paano ka magiging matuwid kung sinusuway mo ang kautusan ng Panginoon? Gusto ng Diyos atin is mananatili tayong banal. Be holy for I am holy. Pero tayo mismo namumuhay sa kasalanan. Hatred, pangangulunya. Sinabi niya yan, walang tao maghiwalay sa pinag-isa ng Diyos. Pero hinihiwalay sila ng mga tao dahil nga sa mga annulment na yan at saka divorce. Mag-ingat kayo. Pagbabayaran talaga yan ng buhay niyo. Every time nasusuway tayo sa Panginoon. Mara, lagi niyong babasahin ang Biblia. Andito yan, ang kasulatan. Ito yung utos na dapat nating sundin. Hindi yung utos ng tao. Utos ng Diyos.
Kasi mapakinabangan natin ito pagdating ng araw kung tayo ay magiging masunurin. Pero kaparusahan ng ating patununguhan kung tayo ay hindi magiging, hindi magiging masunurin or lalayo tayo sa Diyos. Every time na lalayo tayo sa ating Panginoon, sinasalo tayo ng demonyo. Maniwala ka. Ganyan ang mangyayari. No, so hanggang dito na lang. No? Maraming salamat and God bless you all.